Hello guys, good morning na umaga. Medyo maulan-ulan ngayon. Ayan na guys, yung ano, pakyaw. Ayan o guys. Medyo maulan-ulan eh. Sintada tayo ngayon. Tingnan natin mga pakyawan na sintada. Ayan guys. Kunti pa, lima lang sila eh. Ayan o guys, yan, sintada. Para ano, open. Medyo mabilis-bilis mag-asintada itong bagang pasok na ano, pakyawan mga guys. Ba, ayos to. Mga agresibo. Medyo kasi medyo na ano, may mga edad-edad. Kaya medyo mabilis-bilis. Pakyawan guys, mga ano, mga pakyawan. Puro gilid siya. Hmm. Naka tatlong patong na siya rito. Doon apat. Almost apat na. Yung ano, sagad yan guys, pataas. Yan. Medyo maulan talaga. Oh. Di pa tumitigil. Baka maghapon tong ano, magta maghapon tong ano na to, ulan. Yan. Tada pa rin sila. Pero isang labor lang nila, pero mabilis ang labor nila. Ayan. Balikan natin sila. Dito na guys, so malapit na. Siguro mga apat na lang na ano. Apat na lang na patong. Lumubo dito. Yan. Tayo eh. Yan. Tayo sa loob. Tingnan natin yung ano nila. Paggagawa. Hmm.
So, anak ni ano, isa niya to eh. Nag-aasintada. Nakakailang patong na rin. Isang labor lang. Ilang labor ba? Dalawa? Dalawang labor? Yun, dalawang labor. Tingnan natin yung mga halo nila mga guys. Ito. Tinatambakan sila ng halo eh. Diba? Tingnan natin si Tatang. Sa ano. Ay, si ano, senior. Yan. Yan, guys. Medyo maano na. Mabilis yung ano nila, pag-ahalo. Pati foreman nila. Iba kasi foreman dito sa Pakyawan. Kaya, ano, ito tayo sa kadulo. Ayan, oh. Medyo, yes, paano? Ah! Medyo matabang yung ano, halo. Kadadagdagan na lang. Baka magka-diferensya. Okay. Kaya mabilis naman gawa nila.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
Yan, dinagdagan na na ng ano nila. Kasi matabang. Ito yun, oh, puti, oh.
Nursey Baby Wipes.
Ha? Lagyan mo ng simento yan. Kasi ito dito. Ito tayo, oh. Oh, guys. Oh, balikan natin sila dito, guys. Agad na. Tapos dito na lang, isang patong na lang, guys. Ano? Ay, dapat sa dulo naman, mga isa't kalahati pa. Kaya guys, lapitan natin ng konti. May, may, punta tayo sa loob. Ito guys, oh. Ano. Yan guys. Ah. Ano na natin, no? Okay na yung ano natin. Asintada. Eh, alam ko lang kung saan ito susunod sila. Kung ano. Isang patong na lang. Ayan natin, oh.
Sa palagay ko, medyo okay naman. Pwede naman siguro na. Hmm. Pwede na siguro. Aanuhin pa yan, eh, no? Palitada. Papalitadahan pa nila dito. Ayan, guys. Pasok na tayo sa loob, guys. Tingnan natin. Ano. Okay, punta natin sa likod.
One hour later.
Punta tayo sa loob. Yes. Tayo. Lagi siya. Ano? Ay. So, matapang-tapang ng konti na. Tapang-tapang na ng konti. Ayan guys. So, sana lang. Wala na. Malit na lang. Ayan natin sa kabila. Umaano, tatapos na eh. Kaya guys, oh. Isang patong na lang dito. Dito rin, isang patong na lang guys. Para mag-ano, matapos na. Di ba ka dito sila sa kabila. Tingnan natin. Medyo okay naman. Okay guys. Tapos sa tayo luming oh.
Madala na rin nila yung style.
Oh, bistay. Okay, tapos na sila. Tapos na. Baka dun sa kabila. Tapos nito, doon sa kabila, sa dulo ulit, sa side by side. Tingnan natin sila mamaya. Okay. Ito muna tayo.
A few moments later.
Ito na doon sa kabila guys. Ito na oh. Mga pintada nila. Tapos na kasi rin yung kabila. Doon sa kabila. Nakakailang patong na sila oh. Hindi natin na tingnan eh. Ay. Okay guys, oh. Tingnan natin kung maganda yung halo nila.
Ano na, oh. Isang patong na lang. Tapos, oh guys, hindi natapos dito. Kasi kaya naubusan ng halo. Ano, kwatro. Dito na lang sila ito. Sa harap. Tsaka dito sa likod, puro na lang, puro kwatro to. Yan o. Puro dito na lang. Yan paikot. Tsaka dito. Yan guys, oh, sa unahan. Sa harap. Yun lang, naumpisa nila. Nawala kasi. Ito lang dumating na hollow block. kwatro. Walang singko. Kaya ginamit dito lang. Hanggang dun. Sige guys, next time.
Grabe.
Bye.
Basura na inano ko doon.